Gaano nga ba kahalaga ang pattern at sample making? Marahil nagtataka kayo kung para saan nga ba ito. Hayaan niyong ipakita at ikwento ko sa inyo ang mga ginagawa namin para makabuo ng maayos na pattern at makagawa ng magandang sample. Para sa mga kagaya nating beginner sa larangan ng patahian, napakahalaga talaga ng pattern and sample making. Para saan nga ba ito? Una, gumagawa ng pattern upang mapadali ang pagtatabas ng mga tela para sa gagamiting damit, para magkaroon ng pagkakapantay-pantay ang mga sukat nito, lalo na kung ito ay pang mass production. Ikalawa, napakahalaga ng paggawa ng sample para makita muna ang kabuuang sukat ng pattern bago ito magkaroon ng mass production. Bukod dito, isa pa sa dahilan kung bakit gumagawa ng nasabing sample ay para makita rin ang mga posibleng reject nito upang ito ay agad na maiwasan habang kakaunti pa lang ang nagagawa. Para may idea ka, ang ginagawa nating pattern at sample ngayon ay isa sa mga trending tops o isa sa mga bagong design na mabenta ngayon sa online market. Marahil nagtataka ka na kahit na uso ito, ay bakit nga ba kakaunti pa ang gumagawa? Kung mag-iikot ka man sa mga tiyangge o palengke, ay bihira pa ang makikita mo na ganitong design. Bihira pa ang nagtitinda. Alam mo ba kung bakit? Una, dahil sa tiyangge ang karaniwang design ng mga damit na ginagawa ay mga fast-moving, meaning madali at mabilis lang dapat tahiin. Dahil ang mga tiyangge ay bultuhan o maramihan ng bilihan, bihira ang gumagawa ng mga matatagal at komplikadong design. Dahil mas komportable ang pagbebenta rito para sa mga tenant kung marami silang stocks o panindang damit. Isa sa halimbawa na fast-moving na gawa ay ang t-shirt. Kaya kung mapapansin mo, maraming nagtitinda ng t-shirt sa mga palengke at tiyangge. Tulad ng mga shirt na walang bulsa dahil hindi yan komplikadong tabasin at tahiin. Dahil madalas para sa mga mananahi, pag mabagal tahiin o matagal tahiin ang isang gawa, bumabagal ang production nito na nagiging dahilan ng pagbaba rin ng kinikita ng mga kapwa nating mananahi. Kaya ang mga mananahi ay mas gusto yung mga fast-moving na gawa kahit na sabihin mo mas mababa ang bayad nito kumpara sa mga matatagal na design na matataas ang bayad. Ikalawa, madalas maraming mga mananahi ang tumatanggi sa mga matatagal at komplikadong design. Hindi dahil hindi nila kaya ito, kundi dahil hindi na isa sa ayos ang mga bayad dito. Meaning maraming nagpapatahi ang mababa ang bayad sa labor cost ng mga mananahi. Isipin mo ganito, matagal nang tahiin ng gawa, mababa pa ang bayad. Kaya ending, maliit ang kikitain kung ganitong design ang tatahiin mo. Kaya mas maraming mga mananahi pa rin talaga ang mas gusto ng mga fast-moving na gawa upang kahit mababa ang bayad nito sa mga nagpapatahi, bumabawi naman sila sa dami ng kaya nilang gawin o tahiin.
Teka lang ha, hindi kita dinidiscourage ha sa paggawa ng mga ganitong design. Actually, advantage nga ito para sa mga kapwa ko mananahi na may sariling patahian. Na sa una, dahil wala ka pang empleyado, ikaw muna yung mananahi at ikaw rin ang magbebenta nito. Kung tawagin natin ay one-man team o one-woman team ka. Kung isa kang mananahi na ikaw ang nananahi ng sarili mong paninda, malaki ang tsansa na kumita ka rito. Dahil kokonti pa ang gumagawa ng ganitong design, sigurado ako kung ikaw mismo ang mananahi at magbebenta nito, maganda ang magiging laban mo sa marketplace. Una, since wala kang gaanong kalaban, makakapagbenta ka pa nito ayon sa gusto mong presyo. Ikalawa, dahil nga kokonti ang kakumpetensya mo, maaring mas malaki ang kitain mo dito. Mataas ang demand nito plus maraming stocks equals marami kang magiging benta rito. Eh sir, paano naman yan? Hindi ko alam tahiin yan. Dito ako papasok. Sagot kita. Una, mabibili mo sa amin ng pattern na to ng mura lang. Ikalawa, bibigyan kita ng access sa free tutorial nito kung paano mo siya matatahi ng maganda at madali lang. Kaya naman, ano pang hinihintay mo? Tara na, sama-sama tayong matuto at kumita. Sige ka, kung di mo susubukan, manghihinayang ka lang sa posible mong kitain, lalo na ngayon na magpapasko na. Sure ako na magiging mabenta yan kung gagawa ka. Muli po, ako si Mel Buenaventura at ito ang pangarap ko. Pangarap kong matulungan kang magsimula ng munti mong patahian sa pamamagitan ng produktong ito. Maraming salamat sa iyo at good luck.
Ayan, so gumawa tayo ng dress. Ayan, dress. Ikot ka, mami. Dress, sige, ikot. Sige pa. Ayan, dress design naman na ang base pattern yung ganito eh. So parehas siya ng top, pinahaba lang natin yung palda. So ito po yung magiging bagong pattern po natin sa ating Shopee, Lazada, and TikTok. Search nyo lang Team Buenaventura. Siguro bago mag 12/12, ilalabas na po natin ito. Ito yung trending top sa online. And kung mapapansin nyo, ginawa natin yan ng konting pagbabago, improvement, innovation, kung ano pang tawag nyo dyan. Kung papansin niyo, ikot ka mami. Yung gawa sa online is same ang front at back. Akin, ginawa ko siyang pasando kasi napansin ko, yung same sa front at back, medyo nahuhulog yung sa balikat. Ano mami? Nahuhulog. So parang ayoko naman na yung magsusuot, eh biglang mahubaran. Kaya ginawa natin ng pagbabago yan. So kung makikita nyo, suot ni Ate Christy is pang plus size. Pwedeng mag-fit po yan mula sa XL to XL hanggang 3XL kasi stretchable naman po yung tela na usual ginagamit dyan kung tawagin ay bar cref. Ayan, ito naman yung free size natin. Pwedeng mag-fit yan. Small, medium, large frame. Kung mapapansin nyo, yung mga manikin na yan, yan yung usual ginagamit sa mga tiangge o palengke. Ayan, syempre same yan nung plus size. Ikot mo, mami. Oo, kambal sila niyan. Ayan. So same yan. Ayun yung kilikili, mami, ibalik mo. So ayun yung sa kilikili, ginaya namin yung pa-empire design namin. Kung tawagin namin yan is empire sleeve. Yung may uka na ganyan. Yung sleeve niya kasi is more on combination ng butterfly sleeve and also empire cut sleeves. Kasi yung empire cut sleeves, ganun yung sa may kilikili. So ayan yung back. Ayan, yung ano natin, yung pinaka-skater niya is dinagdagan namin, hinabaan namin para ma-sharing namin, mas gumanda yung compress niya sa body. Sige, ikot mo na. Eh, pa-stop nga dyan, ayan yung empire. Yung empire kasi yung may uka na ganyan sa sleeve. Tapos yung sleeve naman is butterfly. Ayan. So, ikot mo na.
Ayan, so, syempre double sleeve pala yan. Meron kaming tinatawag na first sleeve and second sleeve dyan. Ayan. So, sana magustuhan nyo to. And also, gagawin naman natin yan ng sewing tutorial kung paano nyo gagawin. At tiyak na magugulat kayo, napakadali niya lang palang tahiin. Ayan, paalam ka na, mami.
Bye-bye. See you sa next video. Manood po kayo ng aming mga video. <laughs>